Hi guys! Welcome to my channel. Tanggap ka na ba bilang isang foodpanda rider at handa ka na bang bumiyahe? Welcome to foodpanda at ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang basic operations ng isang foodpanda rider. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pasubscribe naman sa ating channel, mga kapanda. Maraming salamat. Bago ka nga pala makabiyahe bilang isang foodpanda rider ay kailangan kumuha ka muna ng shifts. Kung ikaw ay bagong rider, ikaw ay automatic na batch 6 at ang kuhaan ng shifts mo ay Thursday ng 3:30 PM. Kailangan din ay listo ka at check mo sa app mo, mag-alarm ka na rin at makikita mo ang notification na to na reminder na maaari ka nang kumuha ng shifts at pwede kang kumuha para sa isang buong linggo para hindi ka rin maubusan. Kapag meron ka ng shifts, 30 minutes before bago ka bumiyahe ay pwede ka nang mag-time in. Pero dapat ay nandoon ka sa area. Malalaman mo kung saang area ka, i-check mo lang ang iyong mapa sa iyong Roadrunner app. Makikita mo ang kulay blue. Kahit nasan ka, basta nandun ka sa kulay blue, ay pwede ka nang mag-time in. Siguraduhin mo lang na on time ka or 30 minutes before makapag-time in ka na para hindi ka malate or hindi ka ma-no-show na nakakabawas sa ating performance batch. Kung sakali naman na meron kang biglaang lakad or importanteng pupuntahan at meron ka nang nakuhang shifts, maganda ay 2 hours before or mas maaga pa ay ma-offer swap mo na ang iyong shifts para makuha ito ng ibang riders na gusto ring bumiyahe. Pag ready na tayong bumiyahe ay start na natin at painitin na natin ang motor at i-click mo na ang Start Shift Now. Pagkatapos ay i-click lang natin ang ating privacy policy at kung available ka bang mag-extend ng shift, pwede mo ring i-click yan. Ito naman ang mapa ng ating Roadrunner app. Yung kulay blue, ikaw yan. Mamomonitor mo kung nasaan ka. At ang mga kulay pula, yan ang heat map. Diyan mabilis pumasok ang order at nandyan din ang mga restaurant. Kaya kung hindi ka pinapasukan ng order, mas magandang pumunta ka sa pinakamalapit na heat map. Ito naman ang itsura kapag pinasukan tayo ng order. Meron tayong option para mag-decline, pero syempre dapat i-accept natin yan. Makikita rin natin kung gaano tayo kalayo sa vendor at gaano kalayo ang drop-off. Pero hindi rin ganun ka-accurate yan. Minsan kasi ang mapa ay pinapalayo o pinapaikot pa tayo. Kaya kung kabisado natin ang area kung saan tayo bumabiyahe, malalaman natin ang mga shortcut na posibleng mas magpadali ng ating biyahe. Makikita rin natin kung magkano ang delivery earnings na kikitain natin sa order na ito. At papasok lang ang earnings na ito sa ating Roadrunner app wallet kapag na-complete na natin ang delivery. At meron din tong time limit, kaya kinakailangan ay i-accept agad natin ang order bago ito mawala at mag-auto-decline at mapupunta na ito sa ibang rider. Kapag na-accept mo na ang order ay lalabas ang details ng vendor kung saan ang pick up. Pwede mong i-click ang icon na ito para makita mo kung saan sila sa mapa sa Google Map or Waze. Pwede mo rin gamitin ang ating Roadrunner app. At kung sakali na mali ang location, pwede mo rin silang tawagan by clicking this icon. Kung meron kang problema sa vendor at mali ang kanilang pin location, pwede mo rin i-click ang headset icon para i-report ito sa dispatcher. At pag nakarating ka na sa vendor ay i-click mo lang ang arrive at the vendor. Pagkatapos ay lalabas ang details ng order.
Order number, pangalan ng customer, at kung anong pagkain ang order niya, pati quantity nito. Dito na papasok ang waiting time. Meron talagang mga vendor na matagal magluto or matagal mag-prepare ng pagkain, lalo na kapag busy sila or maraming orders. Pero kailangan nating hintayin at kapag ready na at na-pick up na natin ang pagkain, ay pindutin lang natin ang pick up button. Kung sakasakaling merong delay sa pick up ng order ay mas magandang i-chat na rin natin ang ating customer para updated sila sa status ng kanilang order. Kapag na-confirm mo na ang pick up ay lalabas naman ang details ng customer, ang kanyang address. Same lang din sa pag-pick up ng order, makikita mo rin ang icon na ito para i-click ang mapa. Pwede mong gamitin ang mapa ng Roadrunner app or ang Waze or ang Google Map. Pwede mo ring tawagan ang customer kapag kinlik mo ang icon na ito. Mas maganda rin na update mo sila para ma-confirm mo kung tama ba ang pin location at para masabi mo na on the way ka na rin sa delivery. Kapag nakarating ka na ay i-click mo lang ang arrive at the customer. Pagkatapos ay makikita mo kung ang order na ito ay paid online at collect cash. Kapag ito ay paid online ay iaabot mo na lang ang order at pipicturean mo na na-receive na ito ng customer. Mas okay din na i-double check muna natin kung sila ba talaga ang legit na umorder ng pagkain. Pwede natin i-confirm ang kanilang pangalan or i-check ang cellphone na ginamit nila pang order sa Foodpanda. Meron kasing mga scam or nagkakamaling mga rider, lalo na kapag ka umorder din pala ang kapitbahay na pagkakamalang order nila yung isang dumating na delivery. So mas magandang i-double check natin para hindi tayo magkamali ng pag-aabutan natin ng delivery. At kapag ito naman ay collect cash, makikita natin dito ang nakalagay ay collect cash at nakalagay kung magkano ang amount na babayaran ng customer. Kaya siguraduhin natin mga kapanda na meron tayong dalang panukli. Ang mga nakolekta nating cash ay kailangan nating i-remit sa 7-Eleven pagkatapos ng ating biyahe. Pwede na rin nating ibawas or kunin ang sweldo natin, ang delivery earnings. Basta siguraduhin lang natin na tama ang ating ikakaltas para pagpasok ng ating sweldo sa Roadrunner app kinabukasan ng 7 a.m. ay magpa-positive ang ating wallet at hindi tayo masususpend. Kapag na-confirm na natin ang drop-off ay picture natin ang pagkain kasama ang customer. Kapag hindi naman pumayag ang customer na magpa-picture ay wag natin silang pilitin. Pwede nating picturean ng pagkain, nakita lang sa gate or kita lang ang bahay ng ating pinagdeliveran. At kapag na-complete mo na ang delivery ay pwede kang pasukan agad ng order. At kapag ka wala naman ay pwede ka agad pumunta sa pinakamalapit na heat map, yung may kulay pula. So ayun guys, sana naipaliwanag ko sa inyo ng malinaw ang delivery operations ng pagiging isang foodpanda rider. Kung makakarami ka, mas malaki ang earnings na maiuuwi mo. So, ride safe mga katropa! If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section. And don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda, ride safe!